Pagod na pagod si Sanya nang marating ang malaking bahay na inirekomenda sa kanya. Dito raw kasi siya makakahanap ng trabaho. Kailangan na kailangan niya dito dahil wala na siyang ibang aasahan pa sapagkat kakamatay lamang ng kanyang ina. Wala pa siyang kain at pahinga dahil nilakad niya lang ang pagpunta dito. Wala siya ni isang kusing. May mga utang pa nga siya na iniwan ng kanyang ina. Payag ka ba maging tagapangalaga ng nanay ko? Tanong ng babaeng nangangalang Mildred. Siya ang dinatnan niya rito sa bahay. Mukhang nagmamadali ito base sa kanyang suot. May napansin rin siyang kotse naghihintay sa labas na tila ito ang sasakyan ng babae. Opo, kahit ano po. Basta po, may maipangtustos lang sa sarili ko. Sabi niya sa malumanay na tinig. Ang sabi ni Lita ay ikaw na lang ang mag-isa sa buhay. Payag ka ba na magstay in dito? Dito ka titira para maalagaan mo ng husto si nanay. Ah, opo, wala pong problema. Wala na rin po kasi akong bahay na matutuluyan. Sagot ni Sanya. Mabuti kung ganon. Sige, pwede ka na magsimula. Nasa loob si nanay, sabi ni Mildred at mukhang aalis na. Sige po, ma'am. Ah, ma'am, aalis po ba kayo? Ano pong oras ang balik niyo kung sakali? Tanong ni Sanya. Hindi ko pa alam. Sanay naman si nanay na naiiwan dyan. Mabuti nga ay ngayon may kasama na siya. Po? Kaming dalawa lang po sa bahay? Oo. Busy kasi ako sa business ko sa Maynila. Kaya kailangan ko lumuwas. Nandoon din ang dalawa kong kapatid. Doon na nagkapamilya at nagkatrabaho. Ang sabi naman ni Lita ay mapagkakatiwalaan ka. Kaya sa'yo ko na ihahabilin si nanay ha. O siya, sabi ni Mildred. Hindi pa man nakakasagot si Sanya, ay dali-dali na itong pumasok sa sasakyan at saka umalis. Nalungkot naman si Sanya sa nalaman. Naiwan palang mag-isa ang magiging amo niya. Ang lungkot siguro nito. Samantalang siya ay gagawin ang lahat para makasama muli ang kanyang namayapang ina. Naisip na lamang niya na para rin sa nanay nila ang kanilang ginagawa. Marahil nagtatrabaho sila sa Maynila para matustusan pa rin ang kanilang nanay. Dahan-dahan pumasok si Sanya sa bahay. Tahimik at medyo paluma na ang disenyo nito. Wala rin gaanong bukas na ilaw.
Kaya para bang napakalungkot ng aura sa loob. Nang makapasok siya sa sala, ay bumungad sa kanya ang isang matandang babae na nakaupo sa rocking chair. Puti na ang buhok nito at kulubot ang balat, pero hindi maipagkakaila ang sopistikadang itsura nito. Anong ginagawa mo rito? Sambit nito at saka dinuro siya. Ah, Donya, ako po mag-aalaga sa inyo. Sagot ni Sanya kahit natatakot siya. Sa pagkakaalala niya ay Doña Claridad ang sinabing pangalan ni Ate Lita. Marahil ito na yun. Binalaan pa siya ni Ate Lita noon bago pumunta rito na magpakabait dahil may pagkamasungit nga ang matanda. Mag-alaga? Mukha ba akong lumpo o may sakit? Nangangalaiting sigaw nito. Kinuha po kasi ako ni Madam Mildred, ang anak niyo. Aalalayan ko lang naman po kayo. Hindi ko kailangan! Sabi ni Doña Claridad at saka dahan-dahang tumayo mula sa pagkakaupo. Nakita ni Sanya na medyo nahihirapan ito kaya mabilis siyang tumakbo malapit sa kanya. Inalalayan niya ito sa pamamagitan ng paghawak ng kanyang braso na agad namang iwinaksi ni Doña Claridad. Huwag mo akong hawakan! Ang sabi ko ay hindi ko kailangan ng tulong mo! Sabi nito. Natahimik naman si Sanya pero sinundan pa rin nito ang matanda na iika-ika maglakad. Mailap man ang matanda kay Sanya ay ginawa pa rin nito ang kanyang makakaya para maalagaan ito ng husto. Doña Claridad, kain na po, sabi ni Sanya at saka inilapag ang pagkain sa gilid ng kama ng matanda. Ilagay mo na lang dyan. Kaya niyo po ba? Anong tingin mo sa akin? Mahina? Sabi ni Doña Claridad at saka kinuha ang pagkain. Ngumiti na lang si Sanya at di na umimik. Nagtuloy-tuloy pa ang ganoong trato ni Doña Claridad kay Sanya. Hindi niya ito pinapansin pero masaya si Sanya dahil kahit papaano ay hindi niya na ito sinisigawan at pinapaalis. Isang araw, habang nagsisiyesta si Doña Claridad ay naisipan ni Sanya na maglinis sa sala. Nagwawalis siya na may mapansing kahon sa ilalim ng lamesa. Puno ito ng alikabok kaya naisipan niyang buksan ito para malinisan din. Tumambad sa kanya ang mga damit at iba pang kasuotang gawa sa crochet. Ang iba ay may mga pangalan pa na hindi niya naman kilala. Pero ang nakakuha ng pansin niya ay ang isang tela na may pangalang Mildred. Mildred, basa ni Sanya. Kay Ma'am Mildred kaya ito? Pero bakit parang hindi pa nagagamit? Sanya! Bakit mo pinapakialaman yan? Napabalikwas si Sanya dahil sa malakas na sigaw ni Doña Claridad. Hindi niya namalayan na sa likod niya na pala ito. Doña, gising na po pala kayo.
Ninanakaw mo ba to, ha? Pang-aakusa ng matanda. Ha? Eh, hindi po. Lilinisan ko lang po sana. Wala akong pakialam. Wag na wag mo na ulit hahawakan ang mga ito. Pasensya na po, Donya. Lumipas muli ang mga araw na kasama ni Sanya si Doña Claridad. Laging tahimik at masungit ito. Pero ang ipinagtataka ni Sanya ay sa halos isang buwan niyang namapasukan sa matanda, ay kailanman hindi niya narinig na tumawag ang mga kamag-anak nito sa kanya. Wala rin ni isa ang mga bumibisita sa kanya rito. Tulad ngayon ay nakaupo na naman sa rocking chair si Doña Claridad habang tulala. Nang mapansin ni Sanya ang telepono sa gilid nito, ay nagpasya siyang magsalita. Doña Claridad, naiinip po ba kayo? Tanong nito. Eh ano naman sa'yo? Masungit na tugon ng matanda. <laughs> Si Doña talaga. Magtatanong lang po sana ako kung gusto niyong gamitin niyang. Tinuro nito ang telepono na sa gilid ng matanda. Sinundan naman ni Doña Claridad kung saan nakaturo si Sanya. Yang telepono po. Tawagan po natin si Ma'am Mildred o kaya ang iba niya pong anak. Masayang suwestisyon ni Sanya. Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang makita ni Sanya si Doña Claridad, ngayon lamang naging maaliwalas ang mukha nito. Tila ba nagniningning ang mga mata ng matanda dahil sa narinig. Kita rin ni Sanya ang ngiti na pilit itinatago ng matanda. Ano po? Tawagan po natin? Magiging masaya po ang mga yun pag kinamusta niyo sila. Masayang sabi ni Sanya. Nagbago ang ekspresyon ng matanda. Hindi na. Magiging abala lang ako. Walang emosyong sabi ni Doña Claridad. Tsaka iniwan si Sanya sa sala. Doon naliwanagan si Sanya. Sa sobrang abala ng mga anak at apo ni Doña Claridad sa syudad, ay wala na itong oras para sa kanya. Ayaw rin itong istorbohin ng matanda dahil marahil ayaw niyang magalit ito. At iyong kahon na nakita niya noong isang araw, iyon ay mga regalo ni Doña Claridad sa kanila. Pero hindi naibigay dahil hindi naman sila madalas umuwi. Kaya may naisip gawin si Sanya para kahit papaano ay mapasaya niya ang matanda. Hello, Ma'am Mildred? Sabi ni Sanya nang sumagot ang nasa kabilang linya ng telepono. Oh, Sanya, bakit napatawag ka? May problema ba? Ah, ma'am, alam niyo po ba ang okasyon sa susunod na araw? Tanong ni Sanya. Okasyon? Anong okasyon? Hay nako, Sanya, pakibilisan at may trabaho pa ako. Ma'am, birthday po ni Doña Claridad. Natahimik si Mildred sa kabilang linya ng telepono, kaya naman naghintay si Sanya na magsalita itong muli.
Hello po? Nandiyan pa po ba kayo? Makakauwi po ba kayo sa araw na iyon? Tanong muli ni Sanya. Sanya? <laughs> Nawala sa isip ko. Sasabihin ko mga kapatid ko. Sana po ay makapunta kayo. Alam ko pong wala ako sa lugar magsabi nito. Pero lubos niyo pong mapapasaya si Doña Claridad kapag nagpunta kayo. Sana po ay pahalagahan natin ang oras na nandito pa siya dahil marami po naghahangad na ganito ang makasama ang magulang nila. Katulad ko po. Pero wala na akong magagawa dahil namayapa na ang nanay ko. Lintanya ni Sanya bago nagpasalamat at nagpaalam. Umuwi man sila o hindi, sisiguraduhin ni Sanya na papasayahin niya si Doña Claridad sa kaarawan nito. Nang dumating ang kaarawan ni Doña Claridad, ay madaling araw pa lamang ay aligaga na si Sanya sa pagluluto ng ihahanda. Nang matapos, ay itinabi niya muna ito para hindi makita ng matanda. Happy birthday, Doña! Maligayang bati nito nang buksan ang pintuan ng kwarto ni Doña Claridad. Nagulat si Doña Claridad dahil sa biglaang pagsulpot ni Sanya. Alam mo? Takang tanong ng matanda. Ha? Ang birthday niya po? Oo naman po, sagot ni Sanya. Mabuti pa ikaw, sabi ni Doña Claridad. Ay nako, dapat po lagi kayong happy dahil birthday niyo. Tara, ipasyal ko po muna kayo sa plaza. Gusto niyo po ba magsimba? Gumuhit ang ngiti sa labi ni Doña Claridad dahil sa sinabi ni Sanya. Para itong batang tumatango-tango at nagmamadaling magbihis. Nagpunta sila sa plaza at nagsimba. Magkatabi sila sa upuan nang biglang magsalita ang matanda. Bakit ka nananatili pa rin sa tabi ko? Po? Bakit hindi mo ko iniwan kahit sinusungitan lamang kita? Bakit palangiti ka pa rin sa akin kahit parang ayaw ko sa'yo? Alam ko naman pong may dahilan kung bakit kayo ganyan. At nakikita ko po ang kabutihan sa puso niyo. Tandaan niyo po, nung minsang nakatulog ako sa sala, alam ko pong kayo ang nagkumot sa akin noon. Ayaw niyo lang pong ipakita, pero alam kong puno po kayo ng pagmamahal. Sana ay ganyan din ang mga anak ko. Sana ay maiparanas ko rin na maalagaan sila dahil kaunting oras na lang ang natitira sa akin. Doña Claridad naman! Huwag niyo po sabihin yan! Takot na sabi ni Sanya. Ngumiti lang ang matanda, tsaka hinawakan ng kamay ni Sanya. Lola na lang. Tumango si Sanya.
Tara na po at umuwi na tayo doon, este, Lola. Nang makauwi sila, ay hindi inaasahan ng dalawa ang bubungad sa kanila. Nandoon si Mildred kasama ang ibang tao sa tingin niya ay mga anak ni Doña Claridad. May mga bata rin na naglalaro at puno ng dekorasyon ang bahay. Ano? Mga anak? Mga anak! Naluluhang sabi ni Doña Claridad. Nay, maligayang kaarawan! Bati ng mga ito. Isa-isa nilang niyakap si Doña Claridad. Akala ko nakalimutan niyo. Nay, pasensya na po ha. Mas madami pa kaming oras sa trabaho at sa buhay namin sa syudad na nakakalimutan ka na namin bigyan ng pansin, sabi ng isang lalaki. Kung hindi dahil kay Sanya, ay hindi ko marirealize iyon, Nay. Binuksan niya ang mga mata ko na dapat ay sulitin namin ang oras sa kasama ka, sabi ni Mildred. Babawi kami, Nay. Nandito mga apo mo, oh. Gustong gusto ka nilang makita. Dito kami maglalagi, dagdag ng isa pa. At tinupad ng magkakapatid ang ipinangako nila kay Doña Claridad. Doon sila namalagi at kung aalis man para magtrabaho ay agad silang babalik sa bahay para bisitahin ang ina. Makalipas ang ilang buwan ay hindi inaasahang biglang nanghina si Doña Claridad. Sanya, salamat. Salamat dahil napasaya mo ako bago ako mawala sa mundong ito. Nanghihinang sabi ni Doña Claridad. Nakapalibot sila sa matanda na nakahiga sa kama habang nanghihina. Hindi maiwasang maiyak ni Sanya dahil napamahal na siya rito. Ilang oras matapos noon ay binawian na rin ng buhay si Doña Claridad. Ngunit nawala siya ng may ngiti sa labi at galak sa puso dahil kasama niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Sanya? Tawag ni Mildred sa kanya habang nagpupunas siya ng luha. Tulala siya habang nakatingin sa kabaong ni Doña Claridad. Sanya, ang inay, ipinamana niya sa iyo ang bahay, pati na rin ang lupain niya rito sa probinsya. Nanlaki ang mga mata ni Sanya. Ma'am, ano po sinasabi niyo? Ngumiti lamang sa kanya si Mildred at may iniabot sa sulat sa kanya. Tinignan niya ito at mas lalong naluha nang makitang sulat kamay iyon ni Doña Claridad. Medyo magulo ito, marahil dahil mahina na ang kamay na sinulat niya ito. Sanya, apo? Oo, apo na ang turing ko sa iyo. Salamat at dumating ka sa buhay ko. Tanda ko pa noong una kitang nakita. Para kang isang sikat ng araw na nagbibigay ng liwanag sa kung sino mang malapit sa iyo.
Pasensya na at pinigilan ko ang sarili kong mapamahal noon sa iyo. Akala ko kasi ay isa ka din sa kanila. Magsasawang alagaan ng isang matandang tulad ko. Salamat dahil iniintindi mo ko at iniintindi mo ang sitwasyon ng mga anak ko. Tuwang-tuwa sila sa iyo, Apo, dahil nakikita daw nila kung paano mo ko mahalin at alagaan. Bilang ganti sa kabaitan ng iyong puso, iniiwan ko sa iyo ang bahay at mga lupain dito sa probinsya. Malalaki na ang mga anak ko at may sari-sariling buhay na sa syudad. Kaya naman naisip kong sa iyo na lamang ibigay ang mga ito. Tuparin mo ang iyong pangarap. Magtapos ka ng pag-aaral. Gamitin mo ang perang iiwan ko sa iyo. Alam kong maganda ang kinabukasan ng isang taong katulad mo. Hindi ko nakwento dahil ayoko maging malungkot ka. Pero nalaman ko na ang iyong ina ay naging isang kasambahay namin noon. Umalis siya dahil kailangan ka niyang palakihin. Masaya akong makitang napalaki ka niyang maayos. Mag-iingat ka lagi, Sanya, Apo. Kami ay laging nakabantay lang ng iyong ina mula sa langit. Sinusuportahan ka sa tatahakin mong landas. Nagmamahal, Lola Claridad. Lumuluha si Sanya habang binabasa ang sulat bago pumikit at inaalala ang masasayang memorya niya kasama si Doña Claridad. Pangako, Lola. Tutuparin ko ang pangarap ko. Magsisikap ako para maging proud ka sa akin. Para maging proud kayo ni Nanay. Bulong ni Sanya sa hangin. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!